Oh. Nay, uh, naparito kami para kumustahin si Maxine at uh, mayroong pinapabigay sa kanya. Ang ano dyan din po sa amin, yung sa bubong din po, kasi parang yung kahoy niya babagsak na rin po. Yun eh. Ayan, ayon po kay tatay, hindi na daw po nakatira si Maxine doon kasi nga po, malakas na talaga ang ulan at sa ngayon dito daw po siya natutulog. Sige bro, baba. Tara tayo. Oh, yeah. Morning, good morning. Morning po. Ganda pala asawa niyo. Kaya nga lagi ko kasama kasi ito paborito kong asawa eh. Ah. <laughs> Ba't kayo tumawa? <laughs> ha? No <laughs> choice. Nag-iisa lang kaya siya paborito ko. Hindi ah. ba? Di, di kagad, eh. Ay, kayo naman. Masyado kayo mabilis mag-isip. Oh, wag ganon Parang, parang di, ako naniniwala eh. Oo, oh, patay tayo dyan. <laughs> Nang ipapuntahan ko lang si ano, tarahan. Dito yung uh, bahay ni Maxine. No? So, ayan mga kababayan, mga kabarangay, isang mapagpalang umaga po sa atin lahat. Ayan, panibagong araw, panibagong vlog. Kaya thank you kay Lord. Thank you po sa lahat. Lalong-lalo na sa paggising natin ng umagang itot na silayan na naman natin ng araw. Thank you Lord talaga. No? Naway i-bless mo kami parati sa araw-araw ng aming biyahe lalong-lalo na sa aking team, ganun din sa aking pamilya. At thank you rin kay Aling Rochelle dahil sa araw na ito, makakasama natin siya sa vlog. At sana gabayan din po kayong lahat ng God, mga kababayan. Lahat po tayo sana'y gabayan ni Lord sa araw-araw natin mga gawain. Pero bago tayo magpatuloy mga kababayan, uh, sasabihin ko lang po sa inyo na kaya po kami pupunta ngayon dito kay Maxine. Dahil may ipinapaabot na tulong ang ating butihin at napakagandang sponsor na si Beautiful Purisa Joy Peñas from Houston, Texas. Muli po sa lahat ng sponsor natin, lalong-lalo na sa sponsor natin for today, saludo po ang team Daddy Franky sa inyo. Maraming maraming salamat, no? Nagpadala po si Purisa Joy, uh, Beautiful Purisa Joy Peñas from Houston, Texas ng uh, 200 dollars. At ang sabi niya, DF, tignan mo kasi nakita ni Mama Purisa Joy. Nakita ni Purisa Joy yung uh, kwarto ni Maxine na walang yero. Lalong-lalo -lalo na sa panahon ngayon na baha. Kaya eto, yun ang gagastusin natin at titignan natin. Mga kababayan, samahan niyo po ko. Sana nandito si Maxine, no? Let's go. Maputik yan. Eh. Okay. Tara. Hi, Tay. Good morning. Po. Kumusta po kayo? Ayan, kumusta po? Nandyan ba si Maxine? Ay, wala po siya. Pumasok po. Ah, pumasok. Sayang. Sige, sige. Okay, pwede ba tumuloy? Si nanay, eh, nandyan? Oh, oh, nandyan po. Naglilini sa likod. Pwede makausap. Tawagin ko lang po. Okay, oh, oh, sige. Tawag ka. Nay, good morning po. Good morning po. Oh. Nay, uh, naparito kami para kumustahin si Maxine at uh, mayroong pinapabigay sa kanya. May sponsor po tayo. Eh, kaya lang ayon kay tatay, pumasok pala siya. Opo, hmm. pumasok. Mga kailan ang balik niya? Ay, uwi niya? Malapong pung, ano, tanghali o mga 12. Ah, oh. 12. Pero papasok din siya ng 1. Ah, babalik din ng 1? Oo. Ah, okay. Malapit lang pala school dito? Malapit sana tuloy-tuloy yung pag-aaral niya, no? Kumusta naman po pag-aaral ni Maxine? Gano pa rin. Nakatutok pa rin po Tutukan lang natin yung mga bata, no? Hanggang sa makatapos sila para malay natin. Swertehin din sila, no? Para pag nagkaroon sila ng pamilya. O nga pala, ah, uh, paano ko ba sisimulan? Kasi may nagbigay sa kanya, tay, ng two uh, 200 dollars. Kaya lang, ang sabi nung sponsor, Dati Frankie, nakita ko kasi yung kwarto ni Maxine na walang bubong. Paano, ay, eh, paano po yun? Kasi ito yung, ano, yung bahay talaga. Ito kasi sa kapatid. Mm -hmm. o, ito yung, ano, yung talagang, ano. So, yun ang bahay nyo talaga? Po, po. Mm -hmm. Ang ano dyan din po sa amin, yung sa bubong din po. Kasi parang yung kahoy niya, babagsak na rin po yun eh. Mm -hmm. Kasi nakita ni sponsor yung vlog natin nung una na sabi kasi niya dito siya natutulog tapos kapiraso lang yung bubong. So ngayon hindi na siya tumitira dyan? Hindi na po, tinanggal ko na po siya dyan. Ma mas safe naman siya sa loob. Ah, mas safe na siya? Kasi pag dyan nga po, di ba nakatiwangwang yung bintana? Mm-hmm. Kaya po pinapasok ko na lang siya, Ang tinutukan ko na lang ginawa muna yung gate po. Ah, gumawa kang gate. Oh, very good. Saan ang kwarto niya ngayon? Ayun po, sa, ayun po, yung maliit na, yung papag na yan. Ah, dyan na siya nakatira ngayon. Silipin mo na yan. Silang dalawa ni Max at ni Marian. Ah, dalawa sila ni Ate Marian niya? Opo. Okay. Tara guys, tignan natin. Silipin lang natin. Yan. Okay lang yun po. Kalap kasi yan yun. So ayun mga kababayan, ayon po kay tatay, hindi na daw po nakatira si Maxine doon Kasi nga po malakas na talaga ang ulan At sa ngayon dito daw po siya natutulog si Maxine kasama si Marian, kasama yung kanyang kapatid Kayo po, saan po kayo nakahiga? Doon po sa bahay ng ati ko po, napansamantala din po kasi gawang anong, hindi po kami magkasya kaya Dahil mga ka. bata na lang muna 'yung nandito. Ah, sila magkakapatid dito. Da, wala doon. Ano po? Dito kasi pag ano pinapasok ng tubig eh. Ah. Kaya dito sila. Kaya dito po sila. Sige po. Paano kaya 'yon, no? Si Ah, si Kuya Rizky. No, it's okay. Ano Kuya Alika KJ. Magkano ba 'yung ano sa bagay 'yung ano 'yung 200 dollars na sa 10,000 mahigit no? Yes po dad. Oh 10,000. 'Yun lang kasi nakita ng ating butihing sponsor na si uh, ano uh, nasa Houston, Texas. Sabi niya 'yun ang nakita niya. Pero kakausapin ko na lang ulit ko ano ang kanilang uh, ano no? At uh, babalik na lang po ako pag nandito si Maxine. Maxine. Yung Dalawang anak ko po. Opo. Ayon, oh, yun, mga kababayan. no Honey, okay ka lang? No. Huh? Ngayon ka lang napunta dito. Ayan. Mga kapabayan, mga kaparanggay. Uh, sa mga bago pa lang sa ating channel, sa aking munting uh, channel, si Aling Rochelle po, si Mami Rochelle ay uh, paboritong asawa ni Daddy Frankie. Kasi nasama-sama namin kasi alam ko marami pa pong hindi nakakilala sa kanya kaya po hindi po siya madalas sa kasama kaya bihira siyang makasama sa mission ng Team Daddy Prangy, dahil siya po yung nagbabantay sa mga business natin sa Maynila no kaya pag nagkataon lang na nandito siya yung sinasama-sama namin pero meron din po siyang page kaya at saka sa kanyang YouTube channel kaya i-support niyo rin po sana siya no maraming maraming salamat at pansamantala po mga kababayan gaya ng uh, sinabi ko dahil pumasok po si Maxine at uh, ito, yung naging usapan, narinig nyo naman po. Kaya pag-uusapan na lang po ulit at abangan nyo na lang po kung ano pa ang pwedeng gawin ni Daddy Frankie at ng ating butihing sponsor na si Beautiful Purisa Joy Peñas. No? At saka shout shoutout ko rin si ano, uh, Rose Gorgeous. No? Mag-ingat po kayo dyan mga kababayan. Sa lahat po ng mga sponsor, maraming maraming salamat po mga kababayan natin na OFW, mga kababayan natin na nasa ibang bansa. Talagang utang na loob po ni Daddy Frankie yung mga pagtulong ninyo sa akin, pagtulong ninyo at pagmamahal na ipinapadaan ninyo sa amin through our uh, beneficiary. Alam nyo po, napakasaya ko at hindi hindi ko po malilimutan yan na mga paggabay, pagtulong ninyo sa akin dahil hindi ko po ito magagawa. Hindi mangyayari po ito kung hindi din dahil sa inyo. Kaya tandaan nyo mga kababayan, laging nagpapasalamat si Daddy Frankie. Maliit o malaki, gaya ng lagi kong sinasabi, maraming maraming salamat. Thank you kay Lord dahil laging nandito kayo na nakaaga, nakaalalay sa akin. No? So, nay, tay, babalik na lang po ako. Okay po. Mm -mm, pakisabi na lang kay Maxine na galing kami dito. At uh, pag-usapan nyo na rin ni Maxine ko anong pinaka-the best. At mag-uusap din kami ng ating butihing sponsor, no? O, kasi actually, uh, kasi sent lang niya sa akin, pero hindi ko pa po nakukuha. Kukuni, i-withdraw ko pa rin po, na no? Para pag na-withdraw ko at kung ano na pag-usapan nyo at kung mapag ano rin mapag-usapan namin ng ating butihing sponsor. Mag-ingat po kayo. okay. okay. Ano masasabi naman ni Nanay? Nay, anong masasabi mo sa ating mga sponsor? na walang sawan tumutulong sa atin. Nagpapasalamat po ako sa mga lahat ng po ng sponsor po at sana po ay ang mag-ingat din po kayo dyan at saka sana po at marami pang blessings na dumating din po sa inyo at dubli-dubli pa po. Maraming maraming salamat po. Si tatay naman. Yun nga po, gaya ng sinabi ng asawa ko, nagpapasalamat din po ako sa mga sponsor. Lahat ng sponsor po dyan sa OF, ma OFW, lalong lalo na po sa Team Daddy Frankie. Mm -hmm. Tapos, sa, uh, ma maraming-maraming salamat lalong lalo na kay Ma'am Parisa Joy. Yes po. Nagbigay na ng ganyang tulong. Mm -hmm. Nagpabot ng tulong. <coughs> At sana, marami pa ko yung matulungan. Huwag po yung buhay niyo. O mm -hmm. nga pala, Nay, Tay, ano, uh, mayroon lang akong kunting sasabihin sana huwag niyong mamasamain no? Uh, yung pagtulong na ginagawa namin po ay yun po yung, uh, naaayon lang po sa kakayahan namin. Yung iniwi binibigay po ng mga sponsor na idinadaan sa akin papunta sa inyo. Kumbaga, masaya lang po yung mga sponsor na i-share yung kanilang mga blessing, mga pinagpagura nila. So sana po kung ano yung nakayanan lang po nilang ibigay, yun ay pagpasalamatan natin. No? Hindi ko po sinasabi na ganun kayo, pero gusto ko lang maging maliwanag na ito po wala pong kontrata. Kumbaga masaya lang po kami natutulong magbigay ng abot na makakaya gaya ng aking sinabi dahil sa nakikita namin sitwasyon na kung ano yung kailangan ninyo, kailangan lalong-lalo lalo na kay uh, para hindi siya mahirapan sa kanyang pag-aaral makatulong pero wala pong uh, kontrata kumbaga kaya kung ano yung naibigay nila always pasalamatan lang natin be contented lang po tayo sa mga bagay-bagay na dumarating ngayon kung sumunod na mga araw sumunod na buwan hindi po sila napagbigay dapat ganun pa rin tayo ano po always be happy kung ano yung mga blessing na dumarating okay ayan salamat po yun, mga kababayan, mga kabarangay. Maraming maraming salamat. Mabuhay po tayong lahat, mga kababayan. Babalik po kami dito. Thank you po.